Hello, magandang hapon uli. <laughs> Kasi medyo marami videos kaya dinadalawa ko eh. Daming pinapasa sa akin eh. Nagdadahilan pa eh, no? Anyway, meron tayong pag-uusapan. Una, itong video na to, no? Ano ba ito?
Bye-bye! May dala kayong kapote parehas?
Yes. Okay na dito akin. Bye.
Lakad na.
Wala.
Ingat.
Akala nila cool yan, ano? Yung ganyan na hinahayaan mo yung mga bata na ganyan. Pero wait lang ha. Correct me if I'm wrong kung same lang ito nung kapanahunan ng kuya ko. <laughs> Yung kapanahunan ng kuya ko, actually hanggang sa panahon ko, elementary ako, may bike ako eh. Ito kasi parang nababash ito dahil, 'di ba, yung hinahayaan daw magmaneho, eh paano kung madisgrasya sa daan yan. Tignan mo yung mga comment ha. Gusto ko mahingi ang opinion nyo dito. Kasi naalala ko nung elementary ako, nagbabike ako eh. Grade, I think grade 1 nga yata. Grade 1, grade 2, ganyan. May bike ako eh. Ang bike ko pa nga nun yung tinutupi. Alam niyo yung bike na tinutupi? Ganun yung bike ko dati eh. Tapos nanakaw yung bike ko, di bagsak ako ng tricycle. <laughs> Dahil ako yung doon sa lugar namin kasi ako yung kauna-unahang may bike no na ditupi. Eh maraming inggitero na nakaw. Sabi gano'n dito, nung una ko silang makita, sabi ko sa message ko sa nanay kung mahal niya, anak niya, pasuotin niya ng helmet. Ngayon ko napatunayan na mahal ni mami mga anak niya. <laughs> Thanks mami. At binilhan niyo sila helmet. Ang taas ng views, nag 1.7 million. Ah, medyo positive naman yung comments. Pero alam ko merong ano eh. Tingnan natin na may mga against dito. Ito, nasa huli ang pagsisisi, mother. Yung anak ko 18 na pero wala ako tiwala pag kasama niya kapatid niya. Lakas po ng loob niyo, mami. Kamoteng nanay. So ano, pero nung araw nagbabike ako papasok eh.
Elementary ako, mga grade 1 ako nun. Grade 1 or basta around ano, hindi naman kinder. Kinder hinahatid ako eh. 'Di ba? Pero yung mga kaidaran ko niyan, nagbabike ako eh. Anong difference nun sa e-bike ang gagamitin? Dahil ba, sa bagay, nung araw kasi, not so long ago, nung 2015 yun, <laughs> yung elementary ako, hindi ganun kadami yung, ano, hindi ganun kadami ang sasakyan sa kalsada. Eh ngayon kasi ang daming mga driver na nakamote, di ba? Lalo na pag ginitgit ito, yarito. Pero awa ng Diyos, hindi naman ako nadisgrasya sa bike ko nung dati. Ang layo ng bahay namin siguro, bagay mga 2 kilometers lang eh. 2 kilometers or 3. Ewan ko no kung anong ano nito. Kasi kahit sa Amerika, mga bata yung manual na bike ha, yung de-pedal ha. Sa bagay, sa Amerika naman, mga disiplinado <laughs> naman ng tao doon. Hindi katulad natin. Pero kung ako rin, ano, kung ilalagay ko ang sarili ko sa magulang nito, hindi ako papayag na ganyan. Hindi ako papayag. I don't know if gagawin ko bang baby yung mga bata. Pero ano eh, ang buhay kasi iisa lang eh. 'Di ba? Lalo na kung ang dami nababalita na sumisemplang. Sometimes yung mga sumisemplang hindi pa nila kasalanan eh. Kasalanan ng mga kasabay nila sa ano, sa kalsada. Kung ako, nakakatakot para sa mga bata. Pero ginawa ko yan dati, nagbabike ako eh. Anyway, next video tayo. Ano to? Kaya kayo nababaril daw.
Kararating mo lang kasi. Tapos nang-aaway ka na, nang mumura ka pa. Masyadong maangas na driver.
Eh, hinarangan mo agad ako.
Manong, huwag kang ganyan, Manong.
Ikaw kasi wala ka sa lugar.
Manong,
Kararating mo lang eh, gusto mo kargahan ka. Pinapadaan ko lang oh.
sinabing gusto kong kargahan.
Huwag mo lang kasi harangan yung hose para makargahan ako.
Baka mamaya magpang-abot pa tayo.
Tama na. Oo, tama na, tama na.
Oh, bakit?
Tama na, ano?
Tapang mo, sobra mong tapang, kaya kayo.
Manong, sinasabi ko lang sa'yo.
Oo, tama na.
Kasi, huwag mo akong sisihin, sila sisihin mo.
Ikaw ang sisisihin dahil na humarang ka nga. Nakikiraan nga lang yung gasoline boy oh, para kargahan ako.
Tama na.
Humarang ka na, nakikiusap nga yung gasoline boy.
Tama na, Manong, baka mapang-abot pa tayo.
Oo, kaya nga eh.
Oh, bakit?
Tama na, no?
Tama na. Hindi, ako tama na rin eh. Kasi syempre, alam mong, unang-una, no, alam mong maangas yung, ano, hindi nagpapatalo yung kaano mo eh. At wala naman damage na nangyari in reality. Ego nyo na lang yan eh, nagka-clash na yan eh. 'Di ba? Hindi naman ginasgasan ng motor mo, hindi ka naman nabangga. 'Di ba? At paalis na rin siya oh. Kasi baka mamaya ano eh, hindi naman sa pagiging duwag, 'di ba? Ano, igigiit mo yung gusto mo, eh paano kung siraulo talaga yan? Tingin ko mukhang siraulo eh. Paano pag ikaw ang binaril? 'Di ba? Sulit ba yung paggiit mo dun sa punto mo? Actually, pagka pinalampas mo yan, naiintindihan ko yung inis, no? Yung inis, nakakainis talaga. Pero tandaan mo, pag yan pinalampas mo, yung inis mo, tatagal lang yan hanggang pag-uwi mo ng bahay, pag natulog ka, kinabukasan yan, makakalimutan mo na yan eh. Pero kung igigiit at igigiit mo yan at may mangyari sa'yo na baril ka, na ospital ka, gagastos ka pa. 'Di ba? Okay lang sana kung ospital lang ang bagsak mo. Eh, paano kung ano, 'di ba? Isipin din natin. Hindi sa lahat ng oras tama ka na kung sa tama ka, pero unang-una nag-aano na itong maangas eh. Sabi tama na at baka mag-ano tayo.
Sabi ko lang sa'yo.
Oo, tama na.
Kasi, huwag mo akong sisihin, sila sisihin mo.
Ikaw ang sisisihin dahil na humarang ka nga. Nakikiraan nga lang yung gasoline boy oh, para kargahan ako.
Kasi tapos na eh. Tapos na min eh. Aalis na siya eh. Nangyari na yun eh. Sa kakaaway mo ba na yan, babalik ba yung gasolina? Magre-rewind ba yung oras? Hindi na eh. Tapos na. <laughs> Tapos na. Diba? Kung hindi ka man nakabawi dyan, time will come na makakahanap ito ng katapat niya.
Tama na.
Humarang ka na, nakikiusap nga yung gasoline boy.
Tama na, Manong, baka mapang-abot pa tayo.
Oo, kaya nga eh.
Oh, bakit?
Tama na, no? Tama na, tama na, no? Tama na.
Tumigil ka na, Manong. Tumigil.
Oh, tumigil ka rin at ikaw kasi masyado kayong ano kaya nababaril kayo kasi ganyan.
Oo. Huwag na, huwag.
Masyado kayong maango.
Oh, kaya di, ang dami na napapanood na nababaril kayo.
Tama na. Uy, tama na.
Nagiging kwento na lang kayo.
Daldal ni ano. Although may point siya, no? May point siya, pero baka ikaw yung mabaril, manong eh. Di ba? <laughs> Ako yung natatakot para sa'yo eh. Now, ito, no? Ito. Sa point of view naman bilang manager, dito. Dito ha. Halimbawa, ako yung manager ng gasoline station or ako yung may-ari. Papanoorin ko to.
Masyadong maangas. Kararating mo lang kasi. Tapos nang aaway ka na, nang mumura ka pa. Masyadong maangas na
Alam mo kung ano magiging decision ko dyan kung ako manager. Kung ako lang ha, isa sa ilalim ko sa disciplinary action itong gasoline boy eh. 'Di ba? Ang turo kasi sa amin sa pinagtrabahuhan ko. Ito mga ano ha, mga batikang ang nag-seminar kasi sa amin, nag-train sa amin, mga batikan sa customer service. Ganyan. Sa SM tsaka sa Robinsons. Pagka ganyan, maangas yung customer, tumahimik ka. Huwag ka nang makikipagtalo dahil sa ayaw at sa gusto mo, ikaw pa rin ang talo bandang huli dyan. Hindi nakakatulong yung kasasagot mo. Yes! Mali si customer. Mali. Ito, ano ako ha, 5 years ako na customer service manager. Baka sabihin nyo kasi sino ako para magsalita, di ba? 5 years akong customer service manager. 3 years ako na manager sa retail. So, ang sasabihin ko dito, ay baliktad pala, sorry. Nag-manager muna ako sa selling area bago sa customer service. 3 years sa customer service. Ang number one na gusto ng isang customer na maigo at mayabang, makikinig ka lang sa sasabihin niya. Kusang mag-ano to eh, kusang huhupa to eh. Ang gusto kasi nito, siya yung lagi nasa ibabaw. Pero kung ikaw, dadaldalan mo pa yan na, eh sir, ganito eh, sir, ganito eh. Diba? Mas lalong hindi titigil yan. Mas lalo kayo magkakainitan yan. Tayo ang nasa service, nasa end ng service, tayo yung nagpo-provide eh. Diba? Hindi na ito usapin ng kung sino ang tama o mali. Kasi kung ganyan ang gagawin mo, yung attitude kasi ng customer, hindi mo mababago ito eh. 'Di ba? Hindi mo naman pwedeng piliin ang customer na makakasalamuha mo, 'di ba? May mabait, may katulad nitong kupal, pero kung sasabayan mo ng ganito,
mura ka pa.
'Di ba? Kung ganyang dadaldal ka pa, mas yayariin kita. 'Di ba? Hindi magandang ganito. Talagang pagdating sa ganyan, pasensyahan talaga ang laban yan eh. Pagka nag-handle ka ng customer eh. Nandyan kasi ang buhay ng negosyo mo. Pwede kasi ang mangyari, kahit na customer ang mali, pwede kang gawa ng kwento nito eh. Hindi sa social media lang ha. Halimbawa, yung word of mouth kasi, mahirap kontrolin yon. 'Di ba nung araw wala pang social media nun? Magaling kung ipopost ka sa social media, makikita ng tao kung sino talaga ang mali. Eh pero pag word of mouth, yung kumalat na, eh yung mga crew dyan sa gasolinahan na yan, mga ano, mga bastos. Kahit na hindi naman, na pinagtatanggol mo lang ang sarili mo. 'Di ba? Hindi mo makokontrol yun eh. Tandaan nyo ha, ang pinakamadaling kumalat na impormasyon yung mga negative. Pag positive, hindi papansinin yan. Let's say halimbawa magalang ka, isa kang gasoline boy na magalang. Good morning, sir. Ano pong ano? Pag uwi niyan, hindi naman ikikwento yan eh. Na, oy, alam mo ba ang galang-galang nung ano, yung nagpagasolina ako sa Petron? Hindi naman ikikwento yan eh. Pero subukan mong bastos ang gasoline boy or sinagot-sagot ka ng gasoline boy kahit ikaw yung mali. Pag uwi mo ng bahay, ikikwento yan sa bahay nila. At yung pinagkwentuhan niya sa bahay nila, kahit hindi naman nila alam yung tunay na nangyari, ikikwento yan sa iba. Yung let's say halimbawa, yung kuya ko, diyan sa gasolinahan na yan, nagpagasolina diyan, sinagot-sagot daw siya nung ano eh, nung gasoline boy, bastos diyan eh. 'Di ba? Nangyayari yan, min. 'Di ba? Kung nasa business side ka, dapat well-trained yung mga staff mo na humarap ng ganyan. Ngayon, pag nagka-pisikalan naman na, ibang usapan naman na yon. Pero usually kasi nagkakapisikalan dahil sa kakasagot din kasi ng ano, ng crew na hindi dapat. Kasi ang number one na intervention dyan sa mga customer na kupal, makinig ka lang. Wala tayong magagawa, ganun talaga. Kahit murahin ka pa, yun ang number one na ano, pagka sinuntok mo, ikaw pa ang mayayari dyan, maniwala ka sa akin. Kaya pagdating kasi sa retail or sa mga ganitong uri ng trabaho, hindi uubra dito yung ano eh, yung sinasabi, pinalaki ako ng magulang ko na hindi ako aapi-apihin, pinalaki ako, no. 'Di ba? Magtrabaho ka, dapat kasama yan sa trabaho mo. Parang sundalo yan eh. Kasama sa trabaho ng sundalo yung pakikipagpatayan, 'di ba? Kahit ayaw mo sa patayan, eh nagsundalo ka, kasama yun sa trabaho mo eh.
Di ba? Yan ang specialty nyo kasi. Hindi uubra nung pinalaki ako ng magulang ko, hindi para murahin. Hindi. Eh di doon ka sa magulang mo magtrabaho. <laughs> Di ba? Yan ang malimit na
Ano yung assignment ko?
yan ang malimit na problem ng mga ano eh, Gen Z eh.
Ano yung scratch paper?
Anyway, next and last video for today. Ito, may nag-send sa akin ito. Cannibalism daw. Ano ba tong cannibalism na to? Nagva-viral ito ngayon eh.
Laman ng tao, masarap daw? Cannibalism, pagkain ng tao ng karne
Cesar, patay na to, di ba? Ito yung parang may cancer yata na hindi niya alam na late niya nang na-detect.
ng kapwa-tao. Karumal-dumal na gawain na ilang beses na rin naiulat na naganap sa ating bansa. Ano kaya ang nagtutulak sa isang tao na gawin ito?
Survival, di ba? Naalala niyo yung, or nabalitaan niyo yung ano, yung isang grupo ng team ng soccer, ng football, na nag-crash yung eroplano nila sa bundok na puro snow. Argentina yata yung ano, yung team na yon ng soccer. Marami sila nakasurvive dun eh. Pero sa sobrang gutom nila na ano, hanggang sa namatay yung mga kasama nila, yung mga kasama nilang kinain nila. Ang inuna nilang kainin yung bandang puwet. Dahil yun yung malambot eh, kahit hindi lutuin eh. <laughs>
July 17 nang mawala ang 27 anyos sa si Benji Ganay, Tubong Aramaywan, Nara, Palawan. Kwento ng kanyang inang si Aling Damalia, nagpaalam daw si Benji na dadalo sa isang party. Bisperas kasi ng kasal ng kanyang pinsang babae, pero hindi na umuwi si Benji.
Ay sabi ng
Sabihin ng mga iba, aswang yan, aswang.
tatay, wala daw, hindi siya umuwi.
Hindi na siya nagpakita.
Hindi pa kita.
Tapos,
Ay sabi ko, saan siya? Sabi daw doon, pumunta doon sa Sayawan. Doon sa lubang, mga Muslim. Hintay na kami, hintay. Wala ang nagawi.
kung saan-saan sila nagtanong, kung saan-saan sila nakarating. Matapos ang isang linggong paghahanap, hindi nagpakita si Benji. Si Junie Buyot ang naging susi para makita si Benji. Ipinagbigay alam niya sa otoridad ang umano'y ginawa nila sa binata.
Grabe no.
Magkasama raw sila sa sayawan noong gabi ng July 16. Sa sobrang kalasingan, nadapa raw ito at napaakbay umano sa pinsang babae na ikakasal.
Yun na nga
Nako, pag sa probinsya kasi hindi, ano yun eh, no? Yung mga hawak-hawak, 'di ba? Yung mga makaluma pa yung isip. Yung mga hawak-hawak na yan, binibigyan ng meaning yan eh.
ang sinabi ko sa kanya, sabi ko, dahan-dahan ka lang magsayaw, hindi magraskal. Kung nakainom ka, tama lang. Huwag mo naman sabihin na porke mga pinsan mo rin yan, ganyan ang pangsayaw mo. Sabi niya sa akin, okay lang yan, John.
Nagalit daw ang ama ng babae na nakilalang si Eladio Baule, tiyuhin ng biktima. Matapos ang sayawan, niyaya umano ni Eladio si Benji para bumili ng alak na maiinom nila. Sumama pa ang anak nito na si Dongdong at isa pang kamag-anak na si Sabtuari Piki.
Banda mga 2:00, ay nakaon ko si Benji, wala na.
Mga aswang.
At yun ang kinuhan sa akin, bigla na lang ako dinampot nito at pinasakay sa tricycle. Sabi ko, saan tayo? Sabi niya, magsama ka. Saan? Basta magsama ka, magbili tayo ng gin. Di, pagdating doon, nakita ko si Benji doon sa tricycle, nakasakay na.
Pero imbes na bumili ng alak, sa masukal na lugar na ito dinala si Benji.
Sinipa si Benji doon, sumabit yung buhok.
Buhay pa siya noon.
Buhay pa.
Oh.
Pagkakuan doon, nakapasok na siya sa may gate at doon siya hinawakan ng anak ni Ladyo at sinaksak.
Sinaksak? Ilang beses siya sinaksak?
Oo. Bali, dalawang beses lang saksakin.
Kaya mahirap sa probinsya eh, no? Talaga pag nasa probinsya ka, behave ka lang dapat eh. Di ba? Hindi mo alam kung ano eh.
Namatay na ba siya agad noon?
Namatay.
Agad?
Oh, dito ang tama kasi.
Matapos nun ay pumunta rito ang mga suspect at humingi ng kalahating litro ng gas sa dalawang batang lalaki na natutulog noong mga oras na yon dito sa bahay na ito.
Sa pangsunog.
Matapos nun ay umalis na ang mga suspect, dala ang binigay na gas sa kanila. Yung dalawang kabataang lalaki na natutulog dito noong mga oras na yon ay gagawing state witness ng pulisya. 200 metro ang layo mula sa bahay na ito, ibinaba ang mga labi ni Benji. Nilagyan ng dahon ng saging, binuhusan ng gaas at saka sinunog. Sa sobrang kalasingan, sinimulan ng papakin ng mga suspect ang biktima.
Ay, gago.
Tinanggal yung dila at pati tainga, kinain nila. Yan.
Kinain yung tenga tsaka dila.
Opo.
Sa tulong ni Junie na diskubre ang mga labi ni Benji noong July 24, naagnas na ito at halos buto na lang nang makita.
Inihaw?
Kwento ni Junie,
Grabe, no? Walang, nung araw, walang blurred sa ano eh.
ang grupo ni Eladio ang katawan ng biktima. Maging siya raw ay pilit na pinakain.
Tinanggal ito, tinastas ito, pinakain sa akin. Sabi niya, kainin mo yan.
Oh.
Pag hindi mo kinain, papatayin kita.
Dinala pa umano nila sa creek ang bangkay ni Benji. Pagkatapos ay sinunog muli. Ang masaklap, bago iwan sa creek, hiniwa-hiwa pa umano ito ni Eladio at inipon sa isang plastic bag. Hinala nga niya baka hinalo pa ito sa handa sa kasal.
Yikes!
Nabalitaan ng mga taga-barangay Aramaywan ang kwento na nakakain sila ng laman ng tao pero hindi nila ito pinaniniwalaan. Ang alam nila, nasarapan sila sa lasa ng kinaing karne.
Ano ba ang ano? Hindi, I mean, lasang, hindi ko pa na ano, baka may cannibal na nanonood sa akin, ano. Lasang ano kaya yan? Lasang baboy o baka? Kasi iba ang karne ng baka, red meat yun, di ba? May ano yun eh, may parang aroma ang baka eh. Ganon din kaya ang karne ng tao.
Kayo po ba nakakain nun?
Oo. <laughs> Siyempre, lasang baka.
Sarap.
Kasi
Siyempre, mga taga dyan, sabihin, oy, mga aswang yan, mga aswang. Diba? Hindi naman ano, hindi naman porket ano, nakakain ng tao, aswang na.
yung niluto nila eh. Saka kambing, may kambing na niluto.
Panay tanggi ng grupo ni Eladio sa akusasyon sa kanila. Hindi raw nila magagawa ang karumal-dumal na krimen.
Eh ano yung ano, nangyari dun sa mga buto na yon? Ano ba yon yung mga buto?
Lalo pat kadugo raw nila si Benji. Hindi ito ang kauna-unahang napaulat na kaso ng cannibalism. Noong 2000 sa Iloilo, kinain umano ni Gary Garces ang katawan ni Edward de la Cruz na kanyang kaibigan.
Bakit ano?
Nakakulong
Ay, ito naman, may topak naman yata ito.
na ang suspect at sinampahan ng kasong murder. Unang naging
Ah, ito si Manero, kilala niyo to? Yung pari naman yung kumain dito, kinain niya daw yung utak eh.
bansa sa cannibalism nang mahayag ang kaso ni Norberto Manero, leader ng kultong Tadtad.
Si Manero, pare.
Taong 1985, pinatay raw niya ang Katolikong Italianong pari na si Tullio Favali. Kinuha ang utak ng pari, niluto saka kinain. Ayon sa mga eksperto, uso ang cannibalism noong unang panahon bilang bahagi ng ritual sa pagsamba o kaya ay sa digmaan.
Yung act, yung paggawa ng, yung cannibalism mismo is kung sa English nga yung ultimate conquest kasi yung pagsakop mo sa isang tao, pag kinain mo kasi, ano yan eh, parang talong-talo na siya, no? Wipe
Yung mga nakaabot ng computer na ganito ang monitor, may apo na kayo, no? <laughs>
out na yung tao.
So, yun lang yung clip, no? Ano kaya lasa ng ano, karne ng tao? Kaya pagka sa mga probinsya, behave ka lang dapat eh, no? Hindi mo alam yung pwedeng gawin sa'yo. Grabe, tenga, tsaka ano. Sa bagay, dala ng ano yun eh, yung siguro parang, alam mo yung kaugalian na nila. Just imagine, nung mga time na yan sa kanila, yung mga bahay kasi parang, alam mo yung walang TV sa kanila, you know, yung ganito lang sila mamuhay.
Nabalitaan ng
Yung wala silang pinapanood na TV maghapon, wala silang masyadong alam sa mga nangyayari sa mundo. Baka hindi nila alam na nag-i-exist ang Jollibee.
'Di ba? Pero sa panahon ngayon, ano eh, kokonti na lang yung mga ignoranteng Pinoy eh. Kasi nung kumalat na yung cell site, 'di ba? Unti-unti nang nagkakaroon ng access yung mga tao sa ano, di katulad ito, mga feeling ko early 2000 to eh. Yung may mga bahagi pa ng Pilipinas na hindi naaabot ng technology. Kaya siguro nung unang panahon, no, mga yung sa mga ninuno nila, may ginagawa na talagang ganyan. Diba? Anyway, yan lang po ang pag-uusapan natin. Magandang hapon sa inyong lahat. Bye-bye.